Hello, hello, hello! Ka-Universe, ka-Earth, and ka-World. At saan ba yun? <laughs> Ka-World. <laughs> Ayan po. Magluluto tayo ngayon ng ang almusal ni Inday ngayon. Ano to eh, isang ano na to, isang bagsakan na to guys. Kasi, ano nga tawag na to. Ako lang naman mag-isa, kaya isang bagsakan na yung kain ko ngayon. Isang lutuan na lang ba? Ganun. Ito guys, nagluto ako ng chicken. Pero ano yan, niluto ko na siya lahat kasi ayun nga, matagal ako ng egg. <laughs> Ayan, ang dami, di ba? Yun, kasi nga, isang bagsakan na isang lutuan na yan. Hanggang mamaya, hanggang gabi ko na yan, guys. Tapos, meron pang tinapay. Ayan. I-oven ko. At syempre, magkakape tayo mamaya. Magkaano muna tayo, magluluto muna tayo ng chicken. Ayan. Siguro yung chicken na yan, mamaya na yan. Chicken na to is, mamayang gabi ko na siya kakainin. Mamayang mga hapon, gano'n. Siyempre, maaga pa lang, magtitinapay muna tayo. Pero niluto ko na nga siya. Yun nga sabi ko sa inyo is, isang lutuan na lang para hindi na ako luto ng luto. Yun. Ngayon, magkakape na tayo. Ayan. Guys, ay, ano, time to check. Guys, time to check. Ayan, 1:30. Ayan, bago na yung ano natin, yung orasan kasi yung ano, yung luma, yung malaki, yung naalala niyo yung bilog dyan, is ano, sira. Sira na siya. Eh, ngayon, sinabi ko sa amo ko na bilhan na nga ako ng bago kasi mahirap kasi pag walang relo yung kusina, hindi mo alam kung anong oras na, ganyan, ganyan. Kaya ako na bumili. Ayan, ayan. Ang cute nga eh, nakita na ko. Makabili na. Ayan siya guys, ang cute niya. Yan, maliit lang siya. Ano siya, parang, ano, alarm clock na siya. Alarm clock. Parang hindi ko na siya maano, no. Ayan. Ang cute niya. Ito yung ano niya, timer ng pagluluto. Ito yung aking orasan dito. Pag dito tumatambay, tambay dito sa kusina, yon. Tapos may electric fan pa kasi mainit dito guys. Hindi yung ano, hindi gaano gumagana yung exhaust fan nila. Yung exhaust fan nila is hindi masyado, grabe, mainit, tagaktak talaga pawis mo guys. Lutuin muna natin, check natin itong ano. Hindi na lang siyang apoy, pero mamaya ko pa yung kakainin. So, ngayon, ito muna, itong tinapay muna natin. Ayusin muna natin tinapay. Ginagawa ko kasi dito, lagay natin tong egg dito. Para siyang palaman ba? Ayan. Tapos, lagyan natin ng tinapay. Ayan. Ito siya guys. Ayan. Tapos, gagawin na natin. Ayan. Tapos, ipipress natin dito. Ay, hindi pala siya naka-on. Ayun. Ayan. Okay na siya guys. Ayan. Wait na natin na mawala yung kulay ng, ano niya siya, ng anik-anik. Para siyang oven. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yun na yun. <laughs> Tawag doon guys eh. <laughs> So, i-comment nyo kung anong tawag doon. Kaya, hindi ko, para alam ko. Kasi hindi ko, basta yun ang ginagamit ko yun. Tapos, magkape muna tayo.
Umuulan na naman siya sa labas, guys. Kaya, ano, hindi na makapagbilad ng ano, ng tawag nito, ng damit sa labas. Maglilinis na tayo ngayon. Katapos ko kumain, maglilinis na ako ng bahay. Kasi, syempre, baka mano tayo. <laughs> Wala na tayong ginagawa, kundi kumain na kumain, nananaba na tayo. Yan. Si Old Town, Old Town. Yan. Try nyo guys, masarap yan. Si Old Town. Yan. Tapos, si kape. Para siyang ano, girl, guys, eh, yung broad, ano, broad coffee <laughs> yun. Bisa, Bisaya, broad coffee. Yan. Yan. Siya na guys, Bisaya guys eh. Bacolod ba? Bacolod. Ah, shoutout sa mga taga Bacolod dyan. Yun. Ilongga man eh, Ilongga. Ilongga si Inday. Yan, Ilong Day. <laughs> Ayun. Kape tayo, kape. Kape, kape. Ashi, kape, kape. Guys, update ko lang yung chicken ko. <laughs> Ayan na po yung nangyari. Ayan. Inanuhan ko ng ano, ng tubig. Siyempre para, ano, maluto talaga siya. Nilagyan ko ng konting tubig lang siya, guys, para medyo, ano. Tapos talagang gusto ko, ano, tinoasted ko lang siya. Para medyo talagang lutong-luto yung karne. Ayan po siya. Mamaya ko po siya kakainin ng gabi. Ayan. Siguro, may nalang apoy na yan, guys. Oh. Ayan siya. So, ngayon, update ko yung, ano, kinakain ko. Ayan. Ito na siya, guys. Ito na siya. Ayan. Sarap. Perfect bite. Sarap.
Last bite, last bite, last bite.